Mga Ka May-Ari, bukas na po ang ating Simbayanan Bacoor Branch. Ito po ay matatagpuan sa one five zero Panapaan Road, Bacoor, Cavite. Ayan, kung kayo po ay malapit dito, maaari po kayong pumunta at dumaan. At kung meron po kayong mga kakilala, kamag-anak, kaibigan na naghahanap ng financial instrument kung saan ilalagay ang kanilang hard-earned money, ganun din po, naghahanap ng affordable protection like insurances, maaari mo po silang i-refer kasi ang tagumpay mo ay tagumpay natin. Muli, ako po si Jega Bukay ng Membership Department at samahan niyo kami sa ating bagong tahanan dito sa Bacoor Branch.
Magandang buhay mga Ka May-Ari! Narito tayo ngayon sa pinakabagong branch ng Simbayanan ni Maria Multipurpose Cooperative dito sa Bacoor City. Okay, alam ko excited na ang lahat at nais malaman kung ano po ba ang nagaganap ngayon dito sa Simbayanan. Ito po, ako nga po pala ang inyong operation heads, Junel Mendoza. Kasama ko po si Sir Chess ng G S A M. Okay, para bigyan po tayo ng updates kung ano po ba ang nagaganap sa loob. Sir Chess?
Uh, maraming salamat, uh, Sir Junil. Uh, mga Ka May-Ari, andito tayo ngayon para bigyan kayo ng uh, update sa progress ng uh, renovation phase ng ating pinakabagong branch, ang Bacoor branch. So bigyan ko kayo ng uh, quick tour, sir. Sa loob.
Maganda. O Chess, mukhang napakaganda ng bagong branch natin ngayon.
Oo, sir. Uh, standard talaga to ng uh, design ni uh, Simbayanan ni Maria. So, ang target natin, sir, ay uh, first week ng June.
Aba, maganda.
Mm. At sa ngayon, uh, para sa kaalaman ng ating mga Ka May-Ari, tayo ay nasa thirty percent progress dito sa renovation stage.
Sa tingin mo, Sir Chess, kailan tayo at ang pinakamalapit na kung sa, kailan matatapos yung ating ano?
Uh, base sa commitment ng ating uh, arkitekto, na Ka May-Ari rin, uh, tatapusin nila ng uh, katapusan ng Mayo.
Baka magandang balita yun.
So, by first week ng June, pwedeng-pwede na tayo, sir.
Ah, magandang balita yan mga Ka May-Ari. Kaya subaybayan ninyo yung mga magaganap dito sa Bacoor Branch. Ah, Sir Marlon, kasama rin po natin ngayon si Sir Marlon ng ating uh, branch operation ng Area two. Kaya Sir Marlon, mag-invite na tayo. Ngayon pa lang, mag-invite na tayo sa ating mga Ka May-Ari at sa mga non-kamayari na maging miyembro ng ating Simbayanan.
Magandang buhay mga kamay-ari, mga taga Bacoor. Um, nalalapit na po ang pagbubukas ng ating branch. At the same time po, um, kung kayo po ay may mga kamag-anak, kaibigan, at mga kakilala na pwede nyo pong uh, ma-invite po para po sa ating bagong ibubukas na branch ng Simbayanan ni Maria Multipurpose Cooperative, iniimbitahan po namin kayo upang mas uh, ma-experience nyo po kung ano po ang meron sa isang kooperatiba.
Ayan, salamat Sir Marlon. Um, ayun nga mga Ka May-Ari, mula rito sa Bacoor, ah, nagpapasalamat ang Simbayanan. Sana po subaybayan po natin kung ano po yung magaganap dito sa ating new Bacoor branch ng Simbayanan ni Maria. Maraming salamat po and God bless!
Magandang buhay mga kamay-ari, nandito po tayo sa Bacoor City at tayo po ay magkakaroon na ng Simbayanan sa Bacoor. Ngayon po kasama po natin si Ma'am Vicky ng head ng C D O office ng Bacoor City. Ma'am Vicky?
Yes po. Hello, mabuhay sa inyong lahat. Ah, ako po si Vicky Lazaro, Head ng Unit Head ng Office for the Development of Cooperatives. Natutuwa po kami na may madadagdag isang aktibong ah, cooperative. Ito ay Billionaire Co-op na. Actually, excited ako na ma-meet si Father Anton. Ah, napapanood ko lang siya sa Facebook, naririnig ko siya. Ah, hindi ako nakaka-attend ng mga activities, yung mga national na cooperative activities. Pero gustong-gusto ko po siya talaga makasama kasi ah, gusto kong matuto paano ba talaga lalong pinalago, paano ang tamang operation, kung bakit talaga lumugo yung inyong cooperative, yung sambayanan, kasi naging isang billionaire co-op na kayo. As head ng Office for the Development of Cooperatives, ah, I think marami akong mai-share una-una sa aming employees cooperative at sa mga kooperatiba pa dito at sa mga susunod at magtatayong co-ops dito sa lungsod ng Bacoor. Inaasahan ko po na talagang as soon as possible ay makakapag-start na kayo at magiging parte na kayo ng City of Bacoor Cooperative Development Council. Muli, mabuhay!
Ma'am Vicky, kapag nag-open na po tayo sa ating branch dito sa Bacoor, iimbitahin po namin kayo at si Mayor Strike.
Ay, opo, excited po kami talaga na, na makita yung inyong bagong itatayong ah, ah, dito yung ah, extension office ninyo, yung satellite office ninyo, at alam ko marami kayong mai-encourage sa mga members dito sa lungsod ng Bacoor.
Muli po ma'am, Ma'am Vicky, maraming maraming salamat po at magkita po muli tayo.
Okay, maraming okay, maraming salamat din. Thank you so much. Okay.
Mabuhay ang Simbayanan!